Hello guys, merienda tayo. Siyakoy. Kain ba kayo nito? Binili ito ng ano ko, son-in-law. Saging sana pa pinabili ko sa kanya, kaya lang ito ang dala niya. Wala siguro siya makita na magandang saging. Kain tayo. Okay lang kahit itong dala niya kasi masarap din. Masarap din. Dito ako sa kwarto ko guys. Kasi ako lang mag-isa. Wala akong kasama. Kaya dito lang ako ng merienda. Yung apo ko mga four o'clock pa yun mag-uwi. Galing school. Yung anak ko naman gabihin yun sa work niya. Kaya ako lang mag-isa ng merienda. Dito ako sa kwarto ko. Sarap din. Mas masarapan ako sa saging kaysa ano. So okay na lang. Masyado matamis. Bawal na sa akin ang mga matatamis. Bawal na sa akin mga soft drinks. Mga matatamis na pagkain, bawal na sa akin. Inom na ako ng soft drinks pero hindi palagi.
Maraming asukal. Gusto ko sana yung ano, nilagang saging. Dami asukal, oh. Lalo na ito, oh. Hmm. Bawal na talaga sa akin matatamis. Thank you for watching, guys. Nandiyan na yata apo ko sa gate. I-open ko muna ang gate.